Teka, di ba yung bag ni Karylle?
Buksan mo nga! Baka nandyan pa, bilis!
Ito nga yung pambayad na sa PTA.
Pambayad din natin yan sa project. Kunin mo na, wala na naman nakakikita eh. Sige na.
Wala na! Wala na yung pera na binigay ni Mama! Pambayad ko pa naman yun sa PTA! Ayan!
Sir, sandali lang. Wala nang pera si Karylle. Baka magpintas. Importante kasi yun kasi pambayad na natin.
Maninipo ng multo o ng magnanakaw!
Hindi ito biro, wala nang paggawa. Kung sino man ang kumuha, sana ituloy nyo na. Mahirap ang buhay ngayon, maawa naman kayo.
Ma'am, ninakawan yung sarong kahapon.
Naku, pagsabihan mo sila dahil ikaw ang class president.
Guys, announcement. Kinausap ko si ma'am ang nangyari kahapon. Magpapaimbestiga daw siya kung sino ang kumuha sa pera ni Karen. Pero kung aamin na siya ngayon ang kumuha, hindi niya palalakihin.
Parang may kakaiba sa kilos ng iba, parang may tinatago.
Yung isa parang pinapawisan, kahit malamig naman.
Karel, huwag kang mag-alala. Tiwala lang tayo sa Diyos, baka maawa yung kumuha sa huli sa'yo.
Guys, ako yung nagkuha ng pera ni Karylle.
Bakit mo naman kinuha? Alam mo naman para yun sa pera ni Karylle.
Wala na kasi kami pambayad ng project at nahirapan din kami. Kaya nakita ko si Karylle na may hawak na pera at inisip ko rin na kunin ng isang beses lang naman. Pero hindi ko kaya matanggap at hindi ko kaya magkunwari. Natatakot rin ako.
Kasabwat niya ako. Hinayaan ko siyang gawin yon. At dapat sana pinigilan ko. Patawad ka rin.
Sana sinabi niyo lang sa akin, hindi niyo lang sana yung kinuha. Pero nagpapasalamat pa rin ako kasi umamin kayo sa totoo. Kaya ko kayong patawarin.
Ang pera pwedeng palitan pero ang tiwala mahirap ibalik.
Lahat tayo may pinagdadaanan, lahat tayo naghihirap. Pero kahit kailan itama ang mali.
Masakit magkamali pero mas maganda sa dibdib ang umamin.
Walang lihim na di nabubunyag, lalabas at lalabas din ang tunay ang totoo sa tamang panahon. Konsensya ang tunay na salamin ng puso.
Kung may nagawa kang mali, aminin at itama mo ito.